Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ikalabing apat ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang buwan ngayong araw, inilalantad nito ang lalim ng iyong malikhaing diwa, minamahal na Aquarius. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na gamitin ang iyong likas na pagkamalikhain at tuklasin ang mga hangganan ng kung ano ang posible. Ang enerhiyang dala ng buwan ay tila isang mahiwagang puwersang humihila sa iyong puso, hinihimok kang lumalim pa sa iyong imahinasyon at galugarin ang mga ideya na dati ay maaaring hindi mo pa nasusuri. Sa sandaling ito, ang iyong kaisipan ay tila isang malawak na kalawakan ng posibilidad, punong-puno ng mga ideyang maaaring magbigay liwanag hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hayaan mong dumaloy ang iyong mga saloobin ng malaya at huwag matakot na isulat o ipahayag ang iyong mga natutuklasan. Ang pagiging bukas sa iyong sariling pagkamalikhain ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw at mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Habang dumadaloy ang araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang damdamin ng pagkontrol at direksyon na maaaring makaimpluwensya sa iyong mga iniisip at kilos. May mga pagkakataong mararamdaman mong ikaw ang nagmamanyobra ng bawat aspeto ng iyong buhay, parang isang tagapaglikha na may kakayahang ayusin ang lahat ng nangyayari sa kanyang paligid. Ngunit sa gitna ng iyong pagpaplano at pagbuo ng landas, mahalagang pag-isipan kung paano mo magagamit ang lakas na ito sa isang mas positibong paraan. Ang kontrol ay hindi lamang tungkol sa paghawak sa lahat ng bagay, ito rin ay tungkol sa pagbibigay ng tamang direksyon sa iyong buhay upang mas mapakinabangan mo ang iyong talento at potensyal. Ang kakayahan mong balansihin ang pagiging malaya at ang pagpaplano ng kinabukasan ay isang regalong maaari mong pagyamanin ngayon. Sa pagsisikap mong maunawaan kung paano mo gagamitin ang iyong enerhiya, isaalang-alang mo rin kung paano mo ito maibabahagi sa iba.
Ang pagiging pinuno ng iyong sariling kapalaran ay nangangailangan ng responsibilidad, at ang tunay na kontrol ay nagmumula sa kakayahang magtiwala sa iyong sarili, habang bukas ka rin sa mga pagbabagong maaaring dumating. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, may hatid na mensahe ang buwan na nagpapayo sa iyo na makipag-ugnayan sa iyong panloob na sarili at paghusayin ang iyong kakayahang magsuri sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Sa lahat ng desisyong iyong gagawin, hayaan mong maging gabay mo ang praktikalidad. May mga pagkakataon na ang pagiging malikhain ay tila lumulutang sa kawalan, ngunit sa pamamagitan ng tamang pagtuon at matalinong pagpapasya, maaari mong isabuhay ang iyong mga ideya sa isang konkreto at epektibong paraan. Kung ikaw ay mayroong mga proyekto o plano na nais mong isakatuparan, ngayon ang tamang panahon upang mas pag-aralan ito at gawing mas organisado at maayos ang bawat hakbang. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng alinlangan, sa halip, gamitin ang iyong analytical na pag-iisip upang lumikha ng matibay na pundasyon para sa iyong mga pangarap. Ang pagtutok sa mga detalye at pagsasaayos ng iyong mga ideya ay magbibigay daan sa mas matagumpay na resulta. Ngunit sa kabila ng iyong pagkamalikhain, huwag mong kalimutan na bigyan din ng oras ang iyong sarili upang maging grounded sa realidad. Minsan, ang sobrang paggalugad sa imahinasyon ay maaaring humantong sa pagkawala ng direksyon. Mahalaga na sa bawat ideya na dumadaloy sa iyong isipan, isaalang-alang mo rin kung paano ito maaaring maisakatuparan sa tunay na mundo. Hindi sapat na mangarap lamang, kinakailangan din ang pagsisikap at tamang diskarte upang maabot ang iyong mga layunin. Ang kakayahang pagsamahin ang inspirasyon at aksyon ay susi sa iyong tagumpay. Bigyang pansin ang balanse sa pagitan ng iyong mga pangarap at ng iyong pang-araw-araw na gawain upang matiyak na ang bawat hakbang ay patungo sa isang mas magandang bukas. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul at pilak. Ang asul ay sumisimbolo sa kalinawan ng isipan, kapayapaan, at komunikasyon, habang ang pilak ay naugnay sa intuisyon, katalinuhan, at espiritual na paglago. Upang mapalakas ang positibong enerhiya ng araw na ito, subukang gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay, tulad ng pagsusuot ng asul na damit o pagsasama ng pilak na aksesorya sa iyong pananamit. Maaari mo ring ipinta ang iyong workspace o gumamit ng asul at pilak sa iyong mga kagamitan upang hikayatin ang daloy ng enerhiya na makakatulong sa iyong produktibidad at emosyonal na balanse. Ang kulay ay may malakas na epekto sa ating kalooban, kaya't gamitin ito upang bigyang lakas ang iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay labing isa, tatlumpu't Dalawa at apatnapu't pito. Ang labing isa ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggising at inspirasyon, ang tatlumpu't dalawa ay sumasagisag sa balance at harmonya, habang ang apatnapu't pito ay kumakatawan sa katalinuhan at intuisyon. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga numerong ito ay makakatulong sa iyo upang mas mapanatag ang iyong loob sa mga desisyong iyong gagawin. Kung sakaling makakita ka ng isa sa mga numerong ito sa iyong araw, sa oras, sa mga plate number, o kahit sa mga dokumento, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nasa tamang direksyon. Ang mga numerong ito ay maaaring magbigay sa iyo ng gabay at kumpirmasyon na ang iyong mga desisyon ay naayon sa mas mataas na layunin. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsasanay ng isang malikhaing aktibidad na magpapalakas sa iyong kakayahang magpahayag ng iyong sarili. Maaari itong pagsusulat, pagpipinta, pagsasayaw, o kahit simpleng paglikha ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo. Ano man ang iyong piliin, siguraduhin mong ito ay isang bagay na magpapasigla sa iyong diwa at magbibigay ng inspirasyon sa iyong araw. Ang paggawa ng isang bagay mula sa iyong puso ay maaaring magdulot ng hindi lamang kasiyahan, kundi pati na rin ng malalim na pagpapahalaga sa iyong sariling kakayahan. Huwag matakot na subukan ang bago at yakapin ang di inaasahang mga posibilidad. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang ipahayag ang iyong tunay na sarili sa pinakamalikhain at pinakamalalim na paraan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang lahat ng iyong naramdaman at natutunan. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga bagong pananaw na natuklasan mo tungkol sa iyong sarili? Tandaan na bawat araw ay isang bagong oportunidad upang lumago, matuto, at mas mapalapit sa iyong tunay na layunin sa buhay. Huwag matakot na sumubok ng bago, mag-explore ng mga hindi pa natutuklasang posibilidad, at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.